Tanong lang naman eh. Oh.
Alam niyo, pati pa naman kailangan mo pagkait eh.
Gian, tsaka Gian, tsaka ano, no?
Good na ako.
Si Jonathan.
Jonathan?
Sino mo tatanong kay Sino
Isa pa.
Si Gian magtatanong, di ba?
Oo, si Gian na magtatanong.
Sino tatanungin ko?
Si Jonathan tatanong.
Jonathan tatanungin mo. Ah, alam na. Eh,
Sige, ilan ka?
Balik lang yung tanong mo.
Shit.
Bawi ka lang.
Yan na, yan na.
Ayan, si Rian.
Rian,
Yan na, yan na.
Ano ba na? Tarot, tarot.
<laughs> Sabi chaser, sabi chaser.
Sabay tanong, pare, sabay tanong.
Oh, yeah, tanong. Tanong.
Sabay tanong.
Sige, Rian, okay lang ba?
Wala pa yung ganun.
Kailangan may ganun talaga.
May ganun.
Sabay, okay magtanong ka kapag gawa.
Nang babayolente.
Kanina sinabi ko na ano, dapat hindi hawakan ni Sabihin po, good morning tao.
Pare, pare, ilayo nyo na to sa kanya, ilayo nyo na.
Ilayo na,
Ilayo nyo na, ilayo nyo na to, ilayo nyo na.
Layo na, layo na.
Bigyan niyo lang yung minuto.
Hindi, tanungan.
Okay, ano.
Tulot, tulot.
Hindi. Seryoso Ubusin ko na to, baka siya pa nakainom eh.
Ayan na, ayan na.
Hindi, seryoso tanong. Di ka ba napipikon sa tinatawag kitang
Paano, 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 ano?
Walang kwenta tanong mo?
Sabihin mo na lang, oink oink.
Ganun.
Sanay na ako.
Sabi mo yung tanong mo ng creative.
Eh, puro rant naman eh.
Kayo na lang kayo magtanungan.
Totoo nga lang.
Puro, puro rant.
Okay, game, game, game.
Tutuwa kayo, bibigyan mo ng tinidor. Ano yun yung gloves?
Totoo na lang siya. Sorry.
Ito pare, pare, para malapit disposable.
Mas masakit yan.
Spoon murderer.
Spoon murderer ka mo? Tere, tere, tere.